Alam niyo ba na may tinatagong yaman ang bansang Pilipinas dito sa Barcelona? Yaman ng ating kultura na maipagmamalaki natin sa makabagong henerasyon. Sinamahan ng aming team ni Mister Bernardo Bagalay, Cultural Officer ng Philippine Consulate General in Barcelona, upang maipakita ang isang nagaganap na exhibit sa Maritime Museum of Barcelona. Ang isang old Vinta na dinala sa Barcelona noong taong eighteen ninety-nine na ngayon ay nasa pangangalaga sa nasabing museum, kasama ng mga ilang lumang kagamitan na ipinagkaloob din sa museo.
Maaaring nagtataka ho kayo, no, bakit tayo nandito sa Maritime Museum? Ano ang koneksyon nito sa Pilipinas? Well, number one, no, meron tayo ditong Vinta boat. Kung familiar kayo sa Vinta boat, ito yung boat na nakikita sa Zamboanga, sa Zamboanga City. Yung pong boat na Vinta, eh, dumating dito sa Spain noong eighteen ninety-nine. Matagal na, hundred twenty-five years ago. Sumakay ito sa steamer Puerto Rico galing sa Sulu. Hindi galing saan, galing sa Sulu, dumating dito sa Port of Barcelona. Sinakay siya sa steamer na Puerto Rico. Kasi ang Vinta, kung familiar kayo, makulay yan eh. Meron niyang mga sail, no? Ganitong itsura niya. Parang nakakaawa naman, di ba? Kasi wala man lang kulay, wala, walang design, walang, ayun, yun ang sail, eh, oh.
Wala ng kulay.
So, ang ginawa po namin, minarapat natin na kailangan magkaroon ng sail yan. Dahil hindi yan Vinta, hindi yan kumpleto. Kung walang sail, naku, sino-sinong tinawagan namin, kung ano-anong agency sa Pilipinas, congressman, mayor, governor.
Yung mga nakaka
Finally, oh, may nag, uh, may nag-donate. So itong Vinta na nakikita nyo ngayon, mamaya pakikita natin sa inyo, hindi na siya ganyan. Kumpleto na siya. Meron na siyang sail ngayon, hindi na siya, hindi na siya kulang. At nung una ho, dinonate yan sa Royal Academy of Sciences eh. Pero since hindi siya, hindi siya maritime eh. Ang ginawa ho ng Royal Academy of Arts and Sciences, dinala dito sa Maritime Museum of uh, Barcelona. Kasi mas bagay eh. Maritime vessel yan eh. Kaya dito po siya dinala. Eh, kaya nga lang ho, ganyan ang itsura. So ngayon no, pupunta tayo dun sa museum proper, dun sa exhibit. Makikita nyo kung ano nang itsura niya ngayon. Hindi na siya ganyan. Yung pong museum na pag nagpunta kayo sa Maritime Museum, ito ang lobby. Wala po siya rito. Meron tayong special entrance. Ito. Libre ho ito. Wala itong bayad ha. Hanapin nyo lang yung sign na Sama Bajau, pero dinagdagan namin, Sama Bajau Vinta Exhibit. Kung familiar kayo sa Sama Bajau tribe, makikita po sa Mindanao, sa, sa Sulu, sa bandang baba ng ating, ating bansa. Ito na yung makikita ka. Makikita nyo na ho yung Vinta sale, ha? Nakita nyo yung litrato kanina, no? Kulang na kulang. Ito na ho siya ngayon. Ito na ang Vinta natin ngayon. Ang nag-donate po nito si Congressman, Congressman Kemmer Olaso. Siya po ang congressman sa Zamboanga City. Tumulong po sa kanya yung congressman sa Zamboanga del Norte, si Congressman Adrian Amatong.
Nung una, hiningi lang namin isang, isang sail lang eh. Masyado atang natuwa si Congressman, binigyan kami ng walo. Si Congressman Olaso ay dati siyang isang mariner ho, kapitan siya talaga ng barko. Kaya maliban sa sail, nakita niyo yung kawayan na mahabang yan, dala din niya yan. Hindi ko nga alam paano niya naisakay sa eroplano yan eh. Kasi nung doon namin sa eroplano, hawak niya yan eh. Oh. Talagang dedicated ho siya kasi isa siyang, isa siyang, yan oh, yan.
Ang dala niya sa eroplano ito.
Nag-away nga sila nung ano eh, nung eroplano kasi gustong lagariin eh. Sabi niya, pag linagari niya yan, hindi tayo magkakasundo. <laughs> Talagang dinala niya yung buong bamboo na yan, buong buo. Siya pa ang gumawa, oh.
Ay, oo.
Siya si Congressman. Siya mismo ang gumawa ng, siyang nagkabit, siyang nagtali niyan. Kasi nga ano siya eh, ship captain siya eh. Paano niyo malalaman kung yung barko ay totoong vinta? Ito ang papakita ko sa inyo. Maliban no sa sail, yan, vintang-vinta yan, yung mga makulay na yan sa Zamboanga eh. Kailangan ng harap niyan ganito. Ang tawag nila dyan, crocodile mouth. Kung sa familiar kayo sa crocodile, di ba ang crocodile, pag bumuka ng bibig, ganon. Ganyan nung vinta. Lahat ng vinta ganyan, may crocodile mouth.
Lahat ng vinta may ganyan.
Uh, pagka may ganyan, crocodile mouth, vinta yan. Kagaya itong katabi niya, bangka yan eh. Oh. Galing sa atin yan. Galing din sa atin yan. Oh. Nandyan lang sa museum nila, nakakatabi.
Nakatabi.
Pinalabas. Sabi ko, ilabas nyo yan. No? Linilabas.
Sa, oh, ano rin.
Linabas din nila. Ito, itong importante dyan, yung crocodile mouth eh. Tsaka ito, ito, ang vinta rin ito eh. May okil. Meron siyang okil carving. Medyo nasira na siguro sa tagal. Pero yan, yung carving na yan, vinta din yan eh. Sa Mindanao, sa Sulu. Ang bonus ho dyan, hindi lang ito banta vinta, hindi lang ito basta vinta exhibit. Sama Badjao exhibit din. Ayan yung ating mga kababayan sa Mindanao. Island of Jolo, Philippines. Sa taas. Lahat ng makikita niyong naka-display dito, galing lahat sa Pilipinas. Yung kanyon, itong mapa, ito pa ho. Sa Mindanao, silang gumagawa ng sarili nilang goggles eh.
Yung goggles niya.
Galing yan sa kanila.
Ah, yan.
Matagal na yan. Diyos.
Kahoy eh.
Tinanong ko nga yung may kaibigan akong Badjao eh. Nakakapasok ba ang tubig dyan? Sabi niya, ay mas magaling pa yun sa mga speedo na nabibili niyo sa department store.
Nabibili sa kahoy, kahoy.
Kahoy yan, oh, kahoy. Hindi talaga pumapasok daw ang tubig dyan. Uh, Pilipinas siya, authentic lahat yan. Nakaka-proud, no? Biruin mo, may ganyan dito. Paano kaya nakarating yan, eh, no? Biruin niyo. For one hundred twenty-five years, wala siyang sale. Kaya parang nakakalungkot, sabi, hindi yan vinta. Pag walang sale, hindi yan vinta. Parang bangka lang yan. Pero ngayon, sabi nga ni Congressman, hindi pa yan tapos. Bernie, babalik pa ako. Alam mo kung ba't siya babalik? Lalagyan daw niya ng, di ba sa atin may kawad?
Ay, oo. Yung parang may support, oo.
Yung ganon? Parang support. O, babalik daw siya, sabi ko.
Bubuuin niya talaga, no?
Um, babalik daw siya, kung hindi this year, baka next year, sabi ko.
Kukumpletuhin niya. Ah, maganda rin yun.
Malamang bit-bit niya ulit yung sa eroplano.
Maganda yung pag
<laughs> Lalagyan pa daw niya ng ganyan yung pangbalanse. Oh, Pag nadala na daw niya yan, happy na siya.
kukumpletuhin niya.
Kumpleto na eh.
Kompleto na. Sulu.
Sama Badjao yan eh.
Mm.
Yan ang origin ng vinta eh, Sama Badjao eh.
Sama ba siya?
Yan ang ginagamit nila nung pang, pangingisda, uh, pangbiyahe.
So, in-imagine na po ang mga
Talagang yan ang ginagamit. So, lahat nung nakita nyong sail dito, hindi ito yung binili sa tindahan ha. Ginamit talaga ito sa actual na vinta. Kaya may mga punit-punit na eh. Tsaka medyo kupas na eh. So, sabi namin, dala niya yun.
Dala, dala din niya ito.
Walo yung dala niya. Ito pala, oh, may nakita pa sila sa ano, sa museum nila. Oh. Marami silang nakita.
Barong Pilipino. Barong Pilipino. Barong Arma, yung itak.
Ayan, may, may mga pangalan yan eh. Oh. Southern Philippines lahat. Sabi nga namin, baka mayroon pa, ilabas nyo na lahat.
Hmm, panahon niya.
<laughs> Maghahanap pa raw sila.
Oo nga. So ito, pag halimbawang tapos na yung exhibit, ibabalik nila ulit sa bodega nila, tambakan nila.
O, babalik sa bodega nila. Yung iba naman daw, i... kasi ito temporary exhibit lang ito eh.
Mm-mm.
Hindi ito permanent eh. Yung totoong permanent exhibit na sa loob yun eh.
Mm-mm.
Uh, sabi nga namin, hindi lang dapat Filipino ang nakakaalam nito. So, humanap kami ng eskwelahan. Na eskwela ng, ng Spanish dito. Sa may Eixample District. Meron pong eskwela doon, ang Escola Marie de Dieu de Roser. Inaya ko po yung ginaya ng consulate yung mga estudyante doon. Meron ding mga Pilipino doon eh.
Ma dito naman.
So, medyo pinahirapan namin sila eh. Sabi ko, <laughs> gumawa kayo ng Vinta boat at saka sail. Ang tumulong po dito, dalawang architect ko nating Filipino, si Architect Stephanie tsaka si Architect uh, Denise. Uh, nag-aaral po sila ng architecture, gagraduate na sila this year. Tumulong mo sila, silang nag-conceptualize, silang nag-design ng art workshop eh.
Bakit may ganyan, no?
Yan. Yan yun, oo.
Mm.
Nung una nga, medyo nahirapan sila eh. Kasi sabi, sabi ko, tandaan nyo, kailangan may crocodile mouth. Ginawa nila nung una, diretso. Sabi ko, hindi yan vinta. Lagyan nyo ng guso. So gumawa, may ganun pa. <laughs> Ginawa nilang ganyan eh. Pag nakita nyo yung mga gumagawa nga niyan, mga blue eyes eh, blue eyes, blonde ang buhok. Sabi ko, ay, ang ganda ng dating. Biruin mo, gumagawa sila ng vinta vessel pero hindi naman sila Filipino. Alam niyo po itong exhibit na ito, itong Sama Badjao Vinta exhibit, temporary lang po ito eh. Uh, inumpisahan po ito nung November. November last year, November two thousand twenty-three. So dapat to, natapos na ito nung March, pero marami yung nag-request eh, baka pwedeng i-extend. So in-extend na ito hanggang May twelve, itong exhibit na ito. Libre po ito, wala akong bayad. Punta lang ho kayo para makita niyo itong ating exhibit. Nasa first floor ho ito ng museum, ha? Hindi po sa loob, sa first floor. Meron nung sign naman dun sa baba eh, Sama Badjao. So punta lang po kayo dito para naman nung mabigyan ng opportunity, lalo na yung mga second and third generation na kababayan natin. Kailangan alam nila yung kultura eh. Paalam natin sa kanila kung anong meron sa ating kultura eh. So this is one way of doing it sa ating pong exhibit na ito. Ito pong exhibit na ito ay nag-umpisa nung November last year at uh, matatapos po ito. Malapit na, oh, May twelve oh, tapos na ito. Kaya inaanyayahan ko po yung pumunta dito sa, sa exhibit na ito kung saan makikita nyo yung Vinta. Ito po nakita nyo itong Vinta Maritime Vessel at saka yung bangka. Importante po itong exhibit na ito kasi inabot po ng one hundred twenty-five years bago na kumpleto itong Vinta na ito. So napaka-historical po nitong event na ito. Maliban po sa Vinta na ito, ay makikita nyo rin po yung ibang kwento tungkol sa ating Sama Badjao tribe sa Mindanao. So inuulit ko po, punta po kayo dito sa Maritime Museum sa Avenida Drassanes. Libre po ito. Wala akong bayad. Lunes hanggang Sunday ho, hanggang uh, ten o'clock ho, hanggang seven ng gabi. Salamat po sa inyong lahat. Doctor Enric Garcia is the uh, Director General of the Maritime Museum of Barcelona. He's the head of the entire museum.
Of this.
He oversees the operations, he conceptualizes, he does everything for the museum. Doctor Enric, tell us something about your museum, your beautiful museum.
Mm. Yeah. Well, well, this is, well, this is a, we, we try, oh, I used to say that this is one of the biggest maritime museums in the world.
Yeah.
Almost in between, we are between the twenty most important museums in maritime museums. So we are very proud of the, of the museum, and, uh, you, you should, uh, know that when you talk about museums, you always think, you are thinking about the, the permanent exhibitions, the things that you are always looking at, always the same.
Always.
But for, for new museums, for modern museums, what is more, more important, even more important, are the, the temporary exhibitions. To have an idea, in this case, for example, a connection between, uh, between uh, Spanish and, and Filipino culture. In this case, uh, to, uh, the, the, um, the idea or the, the choice to learn more about a community in the Philippines, everything that can be linked with maritime culture or maritime history. And we have discovered that it's a good thing to discover, uh, to learn about the communities or the cultures that you don't know anything. The, the second thing that, and, and Bernardo knows that, is that we had in our collections, we had two boats from the Philippines. But for us was something, was an object without soul, without history, and we, well, we tried to know more about that. Mm. And we discovered that it, one of these boats, the Vinta, has an, a wonderful story, was linked with a community, was incomplete, had no mast and no sails. So this has been an, a, a wonderful opportunity to change an object without a narrative, without a history, into something that has a story. There are people in, into the history or around the history. So for us to, to change the, the, What we consider an object, an art object or artifact, to give uh, the, this history, the background, a narrative about people, this is wonderful for a maritime museum. And in this case, this has been a, a, a wonderful opportunity. A maritime museum in Barcelona, you have a, a, a little piece of uh, Filipino culture, maritime culture here, and this is good for, for everybody.
Thank you very much, Doctor Enric.
So, hey, enjoy, enjoy the museum.
Always a pleasure.
I hope that this will be a good experience for, for you.